Hi guys! This is M B T V. Welcome to my channel. Nandito na naman po ako at meron akong isi-share sa inyo na kakaiba. Ito nga pala yung ginagamit ko. Ginagamit ko to two or three times a week. Ito ang tinatawag na inversion chair. So kapag meron kang mararamdaman sa likod mo na masakit yung buto mo o likod mo, yan, yan lang yung gagamitin mo para maunat yung ating mga buto-buto. Ginagamit ito ng asawa ko kasi minsan nakakaranas siya ng sakit sa likod, sakit sa kanyang balakang. So sa awa ng Diyos, natanggal na siya dahil ginagamit niya yan. Minsan tamad akong gumamit kaso kailangan ko, lalo na ngayon nagkakaedad na tayo, kaya medyo kailangan na natin ng mga ganitong klaseng pampaunat sa buto natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. Parang tutuwad ka lang dyan. Itutuwad yung, yung katawan mo dyan, yung ulo mo sa baba, tapos yung paa mo sa taas. Ganon. Ano siya, nakasit na siya for fifteen minutes. Pero minsan, pag tamad na ako, hindi ko na siya ginagawang fifteen minutes. Pero pag relax naman ang isipan ko, hindi ako nagmamadali, ginagawa kong fifteen minutes. Meron din siya, uh, nagmamassage din yan sa katawan mo. So may motor siya. So guys, ipapakita ko to sa inyo paano ko gamitin, okay? Okay guys, nandito na ako ngayon. So, uumpisahan ko na. Uumpisahan ko na yung pag-exercise ko rito. Okay? So, para makita nyo kung paano ko to ginagamit. Tapos ito, ina-adjust ko to. Pwedeng itaas, pwedeng ibaba, depende kung anong height mo. So, katulad sa asawa ko, medyo matangkad siya, so ina-adjust niya yan. Okay? So, ito na, ipapakita ko na to sa inyo paano gagawin. Okay. Kailangan. <clears throat> See? Ganyan siya. Uh-huh. Tapos, yeah, dahan-dahan. Oh, kalimutan ko. Sorry. Nakalimutan kong i-on yung ano rito. Ito pala. Ito yung kanyang remote. So, isiset ko lang siya ng fifteen minutes. Okay. Automatic na siya. Magmamassage-massage na siya sa katawan. Uh-huh. Yan, umaandar na siya. Okay. Oops, ganito. Oh, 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 oh. Huwag kang mahulog. Okay. Yeah. Kailangan nakalapat yung nasa ano niya, balakang na foam para magandang pakiramdam. Yeah. Okay. Yeah. Mararamdaman mo yung pressure. Parang yung pakiramdam mo, yung dugo <laughs> umakyat sa ulo mo. Pero ganun talaga siya. After nun, makakaramdam ka naman ng uh, maganda. So, minsan ginagawa ko talaga to lalo pag sumasakit yung likod ko. Pag ginagawa ko to, mga isang araw, wala na siya, natatanggal na. So, sabi nga nila, maganda raw to para sa nagkakaedad na. Kasi di ba tayo guys, pag nagkakaedad na tayo, alam mo, minsan uso yung mga osteoporosis, mga ganon. Kaya kailangan talaga i-stretch natin to. Para, eh, ganyan. Kaka-relax siya. Pwede rin, nasa, nasa iyo naman eh, kung halimbawa, gusto mo ng ganito lang, o kung gusto mo talaga na ituwad pa siya, ganito, ba? So, nakaka-relax. So, yun, yun lang guys ang sinishare ko sa inyo. Umandar pa siya. Ah! Pero minsan pag nasa fifteen minutes na kayong nakatuwad, mararamdaman nyo yung pag inaangat nyo ito, pag inaangat nyo, mararamdaman nyo parang, wait lang, parang mahihilo ka. So, yun, yun lang guys. Ito lang yung sinishare ko sa inyo na maganda rin to. Maganda to gamitin, lalo sa medyo nagkakaedad na. Okay? So, <sighs> sana nagustuhan nyo yung share ko sa inyo ngayon. Okay. Bye-bye.
Hello guys! Nandito na naman ako. Kaya may ipapakita ulit ako sa inyo. Ito nga pala. Ito yung tinatawag na ab slider. Okay. Maganda to. Nakakapagpahubog ng abs mo. Tapos, kailangan pag gumamit ka nito, kailangan pag bagong gamit mo lang, siguro mga isang beses sa isang linggo. Kasi kapag gumamit ka nito, nako, kinabukasan pagising mo sa umaga, halos hindi ka na makabangon. Masakit yung tiyan mo, yung abs mo, kaya kailangan magpahinga ka. Gumagamit ako nito siguro since two thousand twelve. Ako gumamit nito. So, medyo matagal-tagal na rin. Medyo may konting abs na ko, no? Okay, so ipapakita ko to sa inyo kung paano gagamitin. Okay? So, ganito yon. Okay. Wait lang. Pupwesto kita. Okay. So, ganito nyo yung guys. Ganito yung paggamit nito. Okay. Pag dito ako sa bahay, ito lang yung exercise ko. Komportable naman ako. Kaya, pinagtsatsagaan ko lang siya gamitin. Ganon. Okay. Minsan nakaka one fifty ako nito. Pero pag tinatamad, one hundred lang. Okay. So, ganito yun.
Pag bago ka palang gagamit nito, masakit talaga to sa abs. Saka pag hindi ka pa sanay gumamit, mahirap gumamit nito. Ayan. Ah. So, ganito lang guys, ganito lang kasimple kung gusto nyo magpa, magkaroon ng abs. So, ah, kakapagod din ah. Okay. So, yun lang guys, yun lang ang mai-share ko sa inyo ngayon.